Woo! Magpipishing tayo ngayong umaga guys. Tatlo kami. Yung kasama ko andun sa kabila. Dito muna tayo sa ano, spot ng mga talakitok. Try natin kung nandyan sila. Sana mapakagat natin. Tatlo lang kami ngayon. Medyo matagal-tagal na rin tong hindi nababalikan yung spot na to. Hopefully may madali tayo dito. Ganun pa rin yung gamit natin, ultralight setup. eight grams. ten L B yung ano natin, yung line natin. Naka-KastKing tayo na Royal Legend two. Balikan natin yung mga spot ng mga talakitok. Medyo maalon ngayon. Sana may mga ano, mamaw. Mas active kasi yung mga isda kapag ano, maalon. Doon tayo sa bandang doon. Punta tayo doon. Akyat na lang tayo sa mga bato-bato. Hindi ako pwede lumusong sa tubig. Baka mabasa yung camera natin. Wala pa tayong ano, wala pa tayong waterproof na camera. Wala pang pang ano, budget na pambili. Ipon-ipon muna. Dito tayo dumaan. Woo, adventure na naman to. Sabi, ingat-ingat lang tayo. Yeah. Sabi tong daanan na to guys. Aw! Sakit ang ulo ko. Nahuntog sa kahoy. Hmm, ayan yung spot natin guys, oh. Ah. Ah. Sana merong isda. Sayang yung pagod kapag walang isda. Adventure lang talaga yung madadali natin dito kapag walang isda. Nakikita niyo yung mga bato na yan guys. Galing yan dito sa taas. Gumuguho kasi to. Hindi masyado matibay yung mga bato dito, kaya gumuguho. Malalaki yung tipak ng bato na yan. Galing yan sa taas.
Delikado dito kapag ano, maulan. Tapos malambot yung ano, structure ng mga bato sa taas. Gumuguho. Kaya ingat-ingat tayo. Diyan tayo pupesto guys. Ayun yung mga kasama natin, no? Lumulusong na sila. Oh. Ayun sila, oh. Maya-maya lang, punta tayo doon kapag walang kumakagat dito. Try muna natin tong uh, spot ng mga talakitok dito. Unang hagis natin guys. Lipat tayo sa kabila guys. Walang, walang sumusunod ng mga isda dito. Tapos malakas yung alon. Delikado yung camera natin. Dito na tayo sa ibabaw guys. May sumusunod na mga ano, mga bluefin trevally. Uh, dali. Dali guys. Uh, dali. <laughs> Yun. Unang isda natin guys. Peacock grouper guys. Eh na, unang hagis ko, may sumusunod na ano, mga trevally. Try natin kung ma pakagat natin to mga, mga trevalling to. Uy! Mga bluefin trevally kanina. Sumusunod. Babaan natin guys. Medyo makalma na.
Uy! Hmm! Lagi guys! Mga talakitok. Nag-hook pa. Ano, ang dami nila sumusunod oh. Nawala yung mga talakitok kanina. Hindi na sila sumusunod.
Oo. Dali guys. Dali. Uy! Nanhook pa guys. <laughs> Nanhook. Nanhook kasi kapag inaampas ng alon na malakas. Nakadalawang unhook ng talakitok na tayo dito guys. Mawawala na to.
Woo! <laughs> Alis na tayo guys. Magbabasa yung camera natin dito. Ah! Munti ka na. Munti ka na mabasa yung camera natin. Try natin puntahan dun sa kabila. Ah. Zero. Ah, one touch only. Isa lang talaga nadali natin mga master. Hanggang sa susunod na video mga master, huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel natin. At least may nakuha tayong experience ngayon. Naghalo yung kaba natin, tsaka excitement.
Ah, okay lang yan. Bawi tayo next na fishing, ano natin. Fishing adventure natin. Marami pang araw. Yung buhay natin, iisa lang. Huwag natin isugal sa isda. Isda lang yan. Enjoy natin yung buhay natin. Habang tayo ay nabubuhay. Marami pang pagkakataong mag-fishing. Hi. So yun guys, maraming salamat sa mga manonood dyan. See you on my next video. Woo! Ayan guys, pabalik na tayo sa dalawang kasama natin. Doon tayo maghahagis-hagis sa pinag-iispakan nila. Woo! Sa sabit. Ah, alon, sobrang alon. Ayan sila oh. Doon pa rin sila. Ah. Punta tayo doon sa kanila. Hindi na tayo makapag ano, video doon kasi sigurado basa yung camera. Oh! Ow! Sakit. Oh. Ah. Yeah. Ah. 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 Whew. Thank you, Lord.